Walang jet lag yan, ha? O, kita nyo yan, magpapa-hair spa pa tayo today. At syempre, yung mga ano natin, yung mga panangga natin sa kalaban, dapat lagi naka-on. Okay, so syempre yung alias Rene, napanood ko na yon. At uh, I will talk about that kasi gusto ko naka-seryoso tayo dyan, hindi yung ganitong nagda-drive tayo. At uh, what else? Syempre si Riza Tanas. Uh, may mga may mga nagsasabi kasi na, you know, matigil ka na Maharlika. Eh, mga buwa ka ng inang ito. Pinatitigil niyo ako, tapos kayo ayaw niyo akong tigilan ng alindog ko, pinagkikitaan niyo yung alindog ko. Oh, ba't hindi niyo ita- itapik yung sarili niyo? Bakit Maharlika, Maharlika? Kasi nagtitrending kayo pag Maharlika. Binablog ko ba kayo? Di ba? Binabanggit ko ba yung mga pangalan niyo, mga pangit kayo? Oh my God, I can't fucking believe it. Oh my goodness. Ba't ko naman babanggitin yung mga dugyot yung pangalan? Excuse me, ang pinagkikitaan niyo, Maharlika at Duterte. Yan ang dalawang pangalan. Mm. Banggitin niyo kaya yung mga pangalan niyo. Gumawa kaya kayo ng libro. Salamat, Kipay-Kipay. O may bibili kaya ng libro ninyo? Nilagay niyo yung pangalan ni P R R D para makabenta kayo. I don't talk about you. I talk about the Alpotera. So, yun lang. Sabi nila kasi tumigil ka na Maharlika. Kasi doon tayo sa topic, mga julul. Ang punot dulo ng topic na ito, yung pagtatanggol natin kay Pangulong Duterte. Di ba? Ang pagtatanggol natin na nabuking ko, ako ang nagchuchu. Siyempre, chuchu din ako paminsan-minsan. Ako ang nagsabi sa pamilyang Duterte na, pinag, na pagkikitaan, hindi ko na lang babanggitin yung partner ni Alpotera, di ba? Ng kanyang, yung partner niya. Depende kung boboljak siya sa akin o may gagawin siya, papangalanan ko siya. Pero wala namang ginagawa yung tao at I think naghingi na ng pasensya. Okay. Kasi ito ang totoong kwento. Chinuchu ko, nagagawa sila ng libro, I know, not, sorry, libro, pelikula or documentary. Dahil isa sana ako sa i-interviewin doon. Bilang isang nagmamahal sa Pangulong Duterte, I feel like, what the heck are you doing? Nakatu- nakakulong si Pangulong Duterte. Tapos kayo, pagkakakitaan nyo ang Pangulong Duterte. Pwede naman, hindi pa tapos ang istorya ni Pangulong Duterte. Bakit gagawa ka ng, ng istorya niya? On your point, or in your point of view, the Alpoteras, yun po yun. Ang na-miss ninyong mga nagpapan... Well, alam ko mas marami naman naniniwala sa alindog ko. Yun yung miss na, yung point na na-miss ninyo. Okay? Na ang, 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 ang usapan hindi tungkol sa mga babaknet o sa mga Alpoteras na sila sa... Well, isa lang naman ang Alpotera dyan, actually. In fairness dun sa ibang girls, I respect them. Even girly, I respect her, ha? Walang problema yun, walang ginawa sa akin yun. Dahil si Alpotera ang nag-drag, actually, ng pangalan ni Girly. And for I respect uh, Miss Honeylet, I respect lalo na lahat naman na wala namang ginawang kababuyan. Eh, si Alpotera lang naman ang bumaboy kay Pangulong Duterte. So, what I'm trying to say, mga palangga, Hinarang ko yung milyon-milyon nilang pagkakitaan. Kaya sila nagalit na galit. Yung mga alpotera, mga buwaka ng inang yan, yung sinasabi ko na, na nilibre ng hotel, na, na, na nag-inarte pa. Tapos yung, tong, yung nagbigay ng relo kay P R R D, ay pala to, putang ina, bibigay ka ng relo. Tapos ang kabig mo, ilang milyon. Oh, yun yun, ang catch nila, regaluhan si Pangulong Duterte ng relo, I don't know, hindi ko pa nga tinanggap na ni P R R D yun, para legitimate yung kanilang pangbubudol. Ay, binigyan nga ng relo eh. Yung mga pinagkolekta nga nila sa Salamat P R R D, binigay nga si Pangulong Duterte ng relo. Hindi hiningi ni P R R D yun. Yan ang ginagawa ng mga sindikato. Padadamahin ka. Bibigyan ko to ng regalo, ganyan-ganyan, para pag may ginawa ako, hindi na sila makaalma. Di ba? Imagine, how many, how much is the watch? I don't know. So, let's say, ang, uh, ang sabi sa akin, one million. Then magkano kabig nila? three million, four million, five million? Ang dami palang kaputahan ng mga ito. Talagang nang ano sila, nanghingi sila ng mga uh, donation, you know, sa mga malalaking tao. Imagine nyo. Tapos ako patatahimikin nyo. Ako ba pinagkitaan ko si P R R D? Nakita nyo yung mga title ng ano ko, ng vlog ko? Di ba? Sino lagi ang tinatitle ang P R R D? Ang title ng vlog ko, mga bangag, yun yung expose ko. At yung mga kasinungalingan nila, na hindi ko daw, you know, uh, may nag-message kasi dyan eh, sa, sa uh, you know, nag-comment na, oh Maharlika, ba't hindi mo, ano, hindi mo binabana, binabanatan si Tambaluslos? Eh, mga julul! Panoorin niyo lahat ng video ko. Simula dun sa Maharlika Channel, sa